Tingnan nyo, ilang oras ko pa lang siya nalalagyan. So, mahapdi siya mga mima kasi sinusunog niya yung pinakabalat. Ayan guys, oh, kita nyo yan. Natanggal na yung pinaka... Natanggal na ba yung ultaw? Wait lang. Ito, oh, ito. Ayan, nandyan pa rin siya. Kaso, ayan guys, oh, nasunog na. Nasunog na yung pinaka ano guys. Ayan, titiisin nyo lang yung hapdi niya mga mima. Ayan, ganyan yung hitsura. Ayan, tingnan nyo yung leeg natin.
So, ayan guys, kung makikita nyo, merong, ayan guys, oh, dito sa aking leeg. So, simula nung nagkaroon ako ng anak, nagkaroon ako ng butil-butil na ganyan. So, meron na po tayong, yan, kita nyo yung maiitim. So, namatay na siya guys. So, lalagyan ulit natin yan. So, yan po yung tinatawag na warts or skin tags. Ayan. So, lalagyan natin guys. Ayan guys, oh, kitang-kita nyo. So, guys, ito nga pala yun. Ito yung Kasoy Cream Nature Miracle. So, kailangan lang continuous ang paggamit. So, ayan. Ito yun guys. Meron naman siyang instruction kung paano gamitin. So, kailangan yung maglagay ng 2 to 3 times a day. Kailangan talaga masipag guys. 30 minutes to 1 hour bago banlawan. Ako guys, hindi ko na minsan nababanlawan. So, application less than 1 to 4 weeks. Tuloy-tuloy lang ang paggamit and makikita nyo talaga na talagang natatanggal na siya. Lalo na yung maliliit. So, ganito guys ako maglagay. So, ayan guys, ganito lang ako maglagay. Tapos, lalagyan ko lang guys yung part na meron. Wait lang. Yung ating hair ay talaga namang, ayan. So, mahirap po pag walang tagalagay talaga. So, ayan. Ito yung part. Lagyan nyo lang. Tapos, yung iba. Ho! Wait lang, ho! Ayan. Wait lang, guys, ha. So, guys, ganyan yung hitsura niya. Ayan, mag-iintay tayo. I-update ko kayo, guys, ha. Kung nakita nyo naman, guys. I-update ko kayo kapag may pagbabago na. So, ayan. First day nating naglagay.
And guys, ito nga guys, grabe, 3 hours pa lang yung nakakalipas guys ha, after ko siyang banlawan. And ayan guys, oh, tingnan nyo naman. So, nirecommend lang siya sa akin ng isa kong friend and effective naman. Yun nga lang, kailangan mong tiisin yung hapdi feels. Pero after mo naman nun, parang ano lang, 30 minutes na mararamdaman mahapdi. Pero pagtingin ko mga mima, nangitim na agad siya. So, isang araw, isang beses pa lang tayong nakapaglagay ha. Mamayang gabi maglalagay ulit ako. So, antabayan nyo hanggang sa mawala.